Isang mapagpalang umaga po sa bawat isa po sa atin. Salamat sa ating Diyos na buhay. Amen po. Good morning po mga kapatid, mga kaibigan. Amen po. Salamat sa ating Diyos sa umagang ito, sa pagkakataon na ibinigay niya sa bawat isa sa atin upang tayo ay kanyang pagpalain, busugin, encourage, amen, palakasin ng kanyang mga salita na ipagkakaloob sa atin ng Panginoon ngayong umagang ito. Hayaan po natin na ating mapakinggan ang mensahe ng ating Panginoon na ibibigay niya sa oras na ito. Ito po ay matatagpuan sa Book of Matthew chapter 24 verse 42. Amen. Ito po ay aming napag-aralan kanina lang sa aming morning devotion. So, I want to share to all of us yung binigay sa amin ni Lord kanina. So, gusto ko rin po na ibahagi sa bawat isa sa inyo. Amen. Sa mga makakapanood po nitong short video na ito, morning devotion. Sige po, sabi po sa salita ng ating Panginoon sa Book of Matthew o sa Aklat ng Mateo chapter 24 verse 42, "Magpuyat nga kayo, sapagkat hindi ninyo nalalaman kung anong araw paririto ang inyong Panginoon." Sabi po ulit dito, ulitin ko ulit, sa Mateo chapter 24 verse 42, "Magpuyat nga kayo, sapagkat hindi ninyo nalalaman kung anong araw paririto ang inyong Panginoon." Amen. Sinasabi po dito sa salita ng ating Panginoon, pinapaalalahanan po niya tayo lahat na tayo po ay magpuyat. Ano po bang klaseng pagpupuyat? Sa buhay natin, marami tayong mga pinagpupuyatan. Amen. Ibig sabihin, napupuyat tayo bago minsan, bago tayo matulog sa gabi, nagpo-phone pa tayo, tumitingin pa tayo sa cellphone natin, di ba? At kung ano pang ating mga ginagawa na nagbibigay sa atin ng puyat. Or minsan, yung buhay natin napupuyat sa mga bagay na walang kabuluhan. Di ba? Na inilalaan natin yung buhay natin, yung puso at isip natin sa mga bagay na minsan nakakaubos ng oras sa ating buhay na dapat binibigay natin sa mga bagay na importante, lalo na yung pagkakaroon ng spend time with the Lord. And sabi nga dito, di ba, na magpuyat po tayo. Ibig sabihin ng pagpupuyat, spiritual speaking po ito, na ang nais ng Diyos sa atin lahat, na tayo po ay magpuyat sa presensya niya. At yung pagpupuyat, hindi ibig sabihin na hindi ka na matutulog, hindi na tayo matutulog. Hindi po yun. Hindi yan ang ibig sabihin dito sa pagpupuyat. Ang pagpupuyat, yung bawat araw at oras ng buhay mo, binibigay mo yung spend time mo sa Panginoon. Kahit may ginagawa ka, nagagawa mong ihinto yung ginagawa mo para lang magbigay ng time sa Lord. Maupo, magbibigay ka ng time na magkakaroon ka ng quiet time with the Lord. Amen. Yung uupo ka sa isang tabi, kakausapin mo siya, prayer and reading the Bible.
Amen. Mag-worship ka sa Lord kahit isa o dalawang kanta. Amen. Yun. Yun ang tinatawag na pagpupuyat. Kasi bakit kailangan natin ng magbasa at magsaliksik, manalangin? Amen. Mag-join sa mga gathering like Bible study or prayer meeting, sumamba paglinggo, umattend sa church. Bakit kailangan natin magpuyat sa presence ng Lord? Kasi darating po ang ating Panginoon na hindi natin alam kung kailan siya darating dito sa mundong ito. Dahil ipinangako niya nga sa atin na darating siya. Kaya sabi sa 36, ngunit tungkol sa araw at oras na yaon, walang makakaalam. Kahit ang mga anghel sa langit, kahit ang anak, kundi ang Ama lamang. Ibig sabihin, kahit daw po yung mga anghel at si Jesus, hindi alam ni Jesus yung pagparito niya sa mundong ito. Ang Diyos lang po yung nakakaalam kung kailan niya ibababa ang Panginoong Hesus, which is yung anak niya. Kaya tayo mga kapatid, bilang paalala sa atin ng Panginoon, magpuyat na tayo. Huwag natin igugol yung sarili natin, yung buhay natin sa mga bagay na walang kabuluhan. Jesus is coming. Amen po, lalo na mapapansin, makikita at nababalitaan natin na iba na yung mga nangyari sa mundo natin ngayon. Amen, pasama na ng pasama. Laganap na ang kasamaan dito, doon, di ba po? So, kinakailangan magpuyat tayo, magbabad tayo sa presence ng Lord, always pray, devotion, worshiping God, reading the Bible. Kapag sinabi sa'yo ng kaibigan mo na join ka sa Bible study, join ka. Huwag mong tanggihan. And magkaroon ka ng spend time with the Lord. Makipag-date ka sa Panginoon. Kaysa kung kani-kanino ka nakikipag-date. <laughs> Amen. Makipag-date tayo sa Panginoon. Amen. So, yun lang mga kapatid, no? Magpuyat tayo. Spend time with the Lord. And ang Diyos ang kasama natin. Siya ay magpapatatag sa atin sa anumang aspeto ng ating buhay. Dahil inuuna natin siya. Ayan lamang mga kapatid, hanggang dito lang and God bless. Bye!